Dito na tayo sa may yung famous na island, mga ka-teammates. So, dito na tayo sa Caticlan Airport, no? This is it. Let's go! Hindi kami nakasakay sa aming flight dapat ngayon, no? Sasakay na sana kami ng ano, mga ka-teammates, no? Magbo-boarding na kami pero wala pala yung mga names namin, no? Kaya halos full day tayo dito sa airport, no? Pero wala pa rin nangyari, mga ka-teammates, no? Ready na ba kami? <laughs>
I'm thirsty.
So, dito na tayo sa ano ha, airplane. So, going na tayo sa Caticlan.
Burger ko guys, burger.
Let's go. Boracay, here we go. Yo, what's up? So, dito na tayo sa Caticlan Airport, no? So, going tayo sa Boracay, mga ka-teammates. This is it. Let's go. Yo, what's up? So, ito tayo sa tricycle ngayon. Let's go, Boracay! Kuya, shout out. So, andito na tayo sa, ano, sa port, mga ka-teammates, papunta ng Boracay, no? So, kuha na tayo ng ticket siguro. Dito na kami sa may bangka, mga ka-teammates, no? Papunta na tayo sa Boracay. Let's go! So, sa wakas, no, natuloy din tayo dito sa Boracay, no? Sayang yung one day natin, pero okay lang. Sulitin natin yung ating natitirang araw dito sa Bora, no? Let's go! Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? So sa wakas, nandito na tayo sa ating hotel, no, sa Boracay. Kaya ni Park? Royal Park Hotel, mga ka-teammates, shout out, no? So mag-check-in muna tayo, ha. So nakabook na tayo. So let's enjoy the remaining days sa ating Boracay trip. Let's go!
Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na tayo sa ating room sa Royal Hotel. Super nice ng kanilang room, no? So, let's enjoy our stay here sa Boracay mga ka-teammates. Let's go!
Ay, sana all.
Oh, you're the king? How relaxing, ha?
Sana all.
Wala na.
Hindi, ulo siya nag-ingon.
So, ngayon, magsiswimming na tayo, ha? Susulitin natin yung ating Boracay time!
Go! Let's go!
Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na tayo sa Boracay. Tingnan nyo naman yung beach mga ka-teammates. Oh, grabe. Sobrang puti, no? Yan, daming tao mga ka-teammates, no? As of now. So, time check tayo. It's ano na mga ka-teammates, almost 5 o'clock na, no? Medyo makulimlim na. Yan, daming turista mga ka-teammates. So, sanay na tayo sa dagat, no? Kasi doon sa Davao, maraming beach din mga ka-teammates. Pero iba talaga dito sa Boracay, no? Yan. Dito na tayo sa may yung famous na island mga ka-teammates, yung may grotto. Yan. Grabe ang ganda ng dagat mga ka-teammates.
Maklaro sa DT ay sa
So, syempre hindi natin palagpasin itong castle dito, no? Sand Castle. Picture tayo mga ka-teammates, ha. The famous na ano, Sand Castle ng Boracay. So, tapos na tayo magpa-picture sa ano, ha? Famous na castle, Sand Castle ng Boracay. So, bigay lang kayo ng mga donation, no, for the locals mga ka-teammates, ha. So, balik tayo sa ating station. Let's go! Dito na tayo ngayon sa station ko na ito mga ka-teammates, ha. Grabe, sobrang ano dito mga ka-teammates, no? Sobrang bibo. Ang daming tao mga ka-teammates. Sobrang talaga yung Boracay, no? Parang city sa may ano, dagat.
Paluto!
Daming mga restaurant mga ka-teammates, no? Let's go!
So, magdi-dinner na muna tayo ha. So dito pa rin tayo sa ano, no, Boracay. Mga Shakey's lang tayo mga ka-teammates. Sa mga kids, mga Shakey's, no. Pizza daw sila. So tayo, mag-ano tayo, may nadaanan tayong ano doon, yung taco. Yung try natin yung mga ka-teammates. Let's go! So dito na tayo sa ano, taco. Ito naman na yung ating dinner for today's video ha. Tara, tikman natin yung taco nila dito. Yan natin tingnan yung mga ka-teammates ha. Prepare na ni Kuya ha. Shout out nila ate ha. Buy one take one ito mga ka-teammates. Mexican beef taco. Only here at Boracay. Mag-dinner na muna tayo mga ka-teammates ha. Taco and pizza with shake. Mango shake. Let's go.
Man yung magunit. Kami?
Lami kayo. Yo, what's up mga ka-teammates? So, bumalik na muna tayo dito sa ating room, no? Kay mga kids, napagod na, no? Hindi na nila kinaya. So, later, balik tayo sa labas para enjoyin yung ating Boracay trip. Let's go! Rest na muna tayo, ha? Yo, what's up mga ka-teammates? Dito kami sa kabilang side mga ka-teammates.
Apay lang ko kape diha niya.
Me and my wifey lang, charot. Date night muna tayo, ha? Iwan yung mga kids doon sa room. Let's go! Dito tayo sa ano ha, souvenir shop. Siyempre, bili tayo ng t-shirt no. I love Boracay. Charot. So, dito tayo sa parang ano nila no, sentro ng ano nila, city. Ayan no.
Yo, what's up, mga ka-teammates? So, it's another day here in Boracay, mga ka-teammates, no? So, napasarap yung tulog natin. So, today, may challenge tayo, no? Gagawin natin yung lahat ng activities dito sa Boracay, mga ka-teammates, no? Tingnan natin kung anong magagawa natin dito sa ating limited time here in Boracay. Let's go! So, tara, mga ka-teammates, let's go na. Mag-breakfast muna tayo, ha? Then after, may ano na tayo, water activities here in Boracay. So, napasarap yung tulog natin, no? Let's go! Ganda ng Boracay, mga ka-teammates, ha? Dito na tayo sa ating next activity, ang helmet diving.